A day in my life as a babaeng walang pahinga. Ngayon nga panay ulan, gusto mo naman umaraw.
Uy! Hindi.
Hindi kasi makatuyo ng maayos sa mga damit.
And
For today mga mi, magluluto ako ng chicken adobo with egg.
kakak.
Kita ko nga lang sa vlogs ni Mama Diane and family. Diyos ko dahil parehas kami ng ulam. Pero panalong panalo yung kanya dahil napakaraming itlog.
Pero
Nag-refill nga lang ako dyan ng suka at toyo mga mi dahil wala nang laman tong mga lagayan ko. And after nga dyan, chinek ko nga itong itlog kung luto na ba at luto na nga kaya naman pinatay ko na din.
ko and
After dyan, hinalo-halo at minekos-mekos ko nga lang to at nilagyan ko nga lang din ng paminta mga mi.
nung
Lumabas na nga yung aroma mga mi, nilagyan ko na nga rin ng tubig at toyo. Sinama ko na yung sarili ko.
Habang
Nagluluto nga ako mga mi, meron nga batang makulit na pilit na nagpapatimpla ng Milo.
tino
Tinimplahan ko na din mga mi at binigyan ko na din ng biskwit. Binalikan ko na nga din tong niluluto ko mga mi at tinimplahan ko na nga din yan. And luto na mga mi, tara kain po tayo! Kinabukasan naman mga mi, ang aga ko ang nagising kasi balak ko na ngang mag-edit at mag-voice over.
tawang
Tawa talaga ako sa itsura ko dyan. Diyos ko mio, sige, puyat pa more, content pa more, ganun. Naglaba pa nga ako nung isang araw at eto pa nga yun mga mi, hindi pa nga rin natutuyo.
ngayon
Yun ngang nag-uulan ay talaga namang napakahirap pagpatuyo. Bago nga ako gumawa ng mga gawaing bahay mga mi, eto nga't uminom na muna ako ng vitamin.
bago sinil
Ilip ko na nga rin itong labas namin kung ano na nga bang itsura. Pumasok na nga rin ako ng bahay mga mi at magtitimpla nga ako ng Milo.
nagpainit
Init nga rin ako ng tubig dyan para nga dito sa cup noodles.
bihira
Bihira na nga din ako mag cup noodles mga mi at napakainit nga. Diyos ko, day tingnan nyo naman yung itsura ko. Kinagabihan naman mga mi, ngayon na nga lang ulit nakapag-cellphone itong si CJ at hindi nga kami pinapansin. Oo. Kinabukasan nga ng gabi mga mi, ito nga ang aming uulamin, Argentina Tocino Meatloaf. Ngayon ko nga lang to nakita sa grocery, kaya naman na-curious kami ni Daddy kung ano nga bang lasa nito.
ngayon
Kung lasang tocino ba talaga, ganun.
to.
Nung tinikman ko nga mga mi, may pagkalasang tosino talaga siya mga mi at hindi nga siya maalat.
Unlike
Nga dun sa meatloaf lang ay talaga namang may pagkamaalat. And yun lang muna for today mga mawe!
at